Hot issue po ngayon sa social media ang paglabas ng mga tinatawag nilang artificial intelligence o yung mga AI sportscaster. Ibig sabihin, sila po ay digitally created. Oh, hindi po sila totoong tao ng isang TV network kasabay ng pagbubukas ng isang sports event. Matapos po yan ay nagsulputan na po ang kaliwat kanang opinyon ng grupo ng mga mamamahayag tungkol dito. Kabilang na po sa mga unang nag-react ay ang UP Broadcasting Association. At para alamin natin kung anong kanilang reaksyon tungkol dyan, atin po makakausap via Zoom ang Pangulo ng UP Broadcasting Association, si Almira Colleen Mendoza. Almira, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon po.
Hi, Almira.
Ano, naglabas kayo ng statement, no? Ano ba yung pinakalaman ng inyong statement?
Sige, before ko po i-share yung laman ng statement namin, siguro disclaimer na lang din po for everyone and for our viewers na yung UP Broadcasting Association po, it's a student organization. So yung members po namin ay students and aspiring media practitioners. Pero hindi po kami media experts, hindi rin po kami tech experts.
Yeah.
And we also do not represent yung university or college that we are based in. We also want to say din po na hindi naman po kami against sa AI technology. In fact, wina-welcome po natin ito unti-unti and hindi naman po natin nade-deny na nagiging part na siya talaga ng media industry and ng iba pang industries in general, even nga po sa academe. And in our curriculum also, bilang isang broadcasting student, kasama na rin sa curriculum yung pag-aaral tungkol sa emerging technologies gaya ng AI. So we recognize that AI is a useful tool para mapabilis yung ilan sa mga trabaho sa media like transcribing or encoding, and nakaka-improve po talaga to ng work ng mga journalists and media practitioners. But we also believe na dapat merong boundary and merong borderline ito kasi ibang usapan na po kapag mismong AI-generated na yung nakikita natin sa screens natin na naghahatid ng information sa atin. So, dun sa statement po namin, we said na itong initiative na ito ay nagsiset ng isang alarming precedent sa magiging media landscape natin in the future. Kasi, yes, ngayon we have sportscasters na AI-generated, pero who's to say kung anong susunod? Kasi sa ibang bansa, meron na pong nag-e-exist na AI-generated na news presenters, news anchors. So, with that initiative na nilaunch sa isang sports event, ay na-open yung possibility na magkaroon na rin itong mga AI-generated anchors or news presenters dito sa Pilipinas. And it poses a threat hindi lang sa magiging career ng mga aspiring media practitioners, but also worried din po kami sa kung anong magiging effect nito sa Filipino audience na sinasabi natin na pinaglilingkuran natin. Kasi for us, mahalaga pong tingnan kung yun bang pagkakaroon ng AI-generated na sportscasters yung kailangan ng mga tao, yun ba yung kailangan ng audience, and yung pagkakaroon po ba ng AI-generated sportscasters ang best way to reach out to our audience and fulfill our mission of serving the public. Kasi we believe din po na there are a lot of issues pa na kinakaharap ng media workers ngayon na sana na-address muna and nabibigyang pansin habang nag-a-advance at nag innovate. Na sana we are also given assurance kasi as media students, pinag-aaralan na namin to for many years din. And part na to ng passion namin as students and natin sigurong lahat as media practitioners. So, sana nabibigyan tayo ng assurance na kasama pa rin tayo sa advancements na to without the threat na baka ma-lay off or baka wala nang in the future, wala nang maging career for us.
You have a point, no?
Worst case scenario.
Parang pwedeng maging precedent sa future na kapag nagko-cost cutting ang isang network, ay pwedeng wag na mag-hire ng mga gagawa ng mga trabahong yan.